Ay guys, ito guys yung patunay talaga na effective October six yung pagbabago dito kay Meta. Ako, ito yung patunay sa akin guys na ito makikita nyo guys yung dati ano dyan eh, tawag nito, ano yan, minute of view o three seconds view ng ano, ngayon napalitan ng pa, publish content public din yung reach interaction nandiyan pa rin. Yan guys yung pagbabago kay Meta mula October six na napatunayan na may pagbabago na ginawa si Meta. At yun po yung patunay na nandyan sa ating ano. At saka marami pa ang ating naobserbahan dyan kasi before that uh, guys, yung dito kay page, yung recommendation na tools na nandyan sa baba ng dashboard ay nawala temporary pero bumalik nung ito ay nabago din yung public uh, content uh, publish nakalagay, uh, three minute view na nakalagay dyan. Kaya guys, huwag pong masyado tayo magano dyan. Uh, antayin natin yung mga feedback ni Meta kasi marami din naman. Halika, manood po sa aking video, share and like. Maraming salamat po.